Good evening, mga ka-idol. So shout out pala sa inyo ng mga driver, lahat ng panggabi. Oh, ito na naman, magpapadiesel lang naman tayo ngayon. Bawat vlog natin <laughs> ngayon, magpapadiesel tayo kasi na-assign tayo sa magandang area. <laughs> Good morning sa mga driver na mga babae. Madaling araw na, mga idol, kaya good morning na. <laughs> Shit, never. Ano, mga idol, dadaan tayo sa MOA ngayon. Palagi na lang tayo dito sa MOA, mga idol, dito sa Diokno Street. Ah. Mamaya papakita ko sa kanyo yung bilog-bilog ah, bilog-bilog. Dito tayo sa Philippine Arena, mga idol. Oh. Yun, oh, Philippine Arena. Ngayon, mga idol, oh, may bilog oh. Ah, ikot-ikot dito sa MOA oh. Oh, oh, oh. Oh, ayan. Kita yung buwan yan. Yan ang buwan ngayon na kinakain, no, mga idol. <laughs> Oh, yan oh, kinakain oh. Di ba? Yan, yan, yan. Okay, okay. Hanggang dito lang ang video.